Hello everyone! For today's vlog ay mamamasyal nga lang kami dito sa may EVIA at pumunta nga pala kami guys. Dito lang po yan sa may Daang Hari. O, pak, di ba? Hari naman tayo ngayon. O, di ba? Hindi ka talaga titigil ah. At ayan na nga, nakapasok na nga kami sa loob finally at napakahaba ng pila sa parking. O, di ba? At ayan na nga, nandito na nga kami sa loob. Ayan, ikot-ikot lang. Ang dami kainan dito na magaganda guys. At talaga namang nakakatakam. At dahil nga long weekend, ang trip namin ngayon ay maggala-gala. Ayan, nagmalling kami dito sa malayo sa amin. <laughs> Diba? Pahirap yarn. At nandito na nga kami sa may coffee project. Ayan, ang ganda nga pala ng place nila dito guys. Kasi yung coffee shop nila ay gawa sa may mga books. Ayan, kumbaga, puro books yung design niya. Ito nga yung wall na yun, nako, puro libro. Ang galing at ang ganda ng paint. At nga pala guys, meron din silang bookstore doon sa loob. O, diba? Bongga. At ayan, meron nga din pala silang salon dyan. Ang cute lang kasi talagang puro halahalaman din sa loob. At ang ganda, ang presko, ang ganda pa ng mga table. At ayan, syempre, kailangan may video tayo dito. O, pak, pak. Nagpicture-picture nga ako dyan at napakaganda kasi ng background. Nakita mo naman, di ba? Yung wall gawa sa libro. O, paano ka dyan? Sino ka naman dyan? At meron din silang taas. Ayan, pero hindi na ako umakyat. Ito naman yung ibang table nila sa loob. At ayan naman po yung kanilang menu. Ayan, medyo pricey pero okay lang. Worth it naman kasi ang ganda nga ng place ng kanilang coffee shop. O, di ba? Kabog! At syempre, Barbie Barbie pa din ang ating O O T D. O, di ba? Hindi ka talaga titigil, ah. May hangover ka pa sa Barbie movie. At ayan nga pala yung kinain namin. Ayan. Chicken parmesan. Kaso maliit yung serving nila dito kaysa nun sa Tagaytay. At ito naman ang aking breakfast burger. Pero, panalo. At ayan naman ang aking mga kasama. At syempre, ayan, waiting pa namin yung kanilang order kasi nauna na yun sa akin. Pero syempre, kain-kain na tayo. Ayan, tinikman ko na nga pala yung chips. Ang sarap. Kaso nga lang wala silang dip dito. Magpapa-add ka pa pag gusto mo pa ng dip. Parang masarap ata siya pagka may mayo or ketchup man lang, di ba? At ayan naman yung burger. Ay, be, panalo. Tapos double patties, tapos double cheese din. Ay, kabog. Okay lang, worth it yung price. At ayan naman yung mga order na nila. Nagdatingan na. At ayan, dito na nga nilagay sa table namin yung pizza. Ang cute ng pizza nila dito, itim. O, oh, di ba? Kabog! At ayan, tinikman ko na nga yung pizza. Ang sarap, guys. Ang sarap ng cheese niya. Talagang ano, napakalasa at punong-puno ng cheese. Ayun ang pinaka nagustuhan ko. At ayan, may salon nga pala sila dyan. Ayan, akala ko kung ano lang na ano, tindahan ng mga halaman. Ayun pala, salon. At ayan, matapos na nga namin kumain, ay umuwi na kami. Ayan, palabas na kami ng parking ng mga oras na yun. At ito ay nasa biyahe na kami. At ayan na nga, nasa bahay na ako. Siyempre, nakahiga lang at pagod na, di ba? Pagod kakagala yarn. And that's all everyone. Thank you all for watching. Bye!